Ang laki!
Malaki na yan. Panalo.
Landed! Woo!
Oh.
Oh, lunok! Lunok!
Wala.
What's up mga kasima? Isang mapagpalang umaga sa atin lahat. Andito na naman tayo sa Balwa mga kasima. As of now, time five forty-six in the morning. Malate tayo dumating mga kasama. At ayan, ang dami ng tao dyan, oh. Puno na dun dun sa looban. May dalawa nang nakadali ng mamaw, si Mister Wilfredo at saka yung si, ano, si Sir, oh. Ayun, oh, hawak-hawak niya, ayun. At yun, nakapag-set up na rin tayo. Nakapag-set up na rin tayo ng ating gamit. Ayan.
Bigatin kayong dalawa.
Nakapag-set up na rin tayo. Ayun, ang dami na rin dun tao dun. Dami na rin tao dun mga kasima. Ayun, si Sir... Oh, puno, puno. Puno ng salinas. Ayun, oh.
Taas ba tubig?
Ayun, pataas ang tubig, pataas. At yun mga kasima, tayo punta doon at maghagis. Yun, stay tuned at sana pala rin tayo ngayon. Ayun mga sir, shout out kay Master Idol Kabuloloy. Ayan, ang nakatakas. <laughs> Ayun mga kasima, puno na ng tao doon. Pangat ang tubig ha. Ito si sir nakadali ng mamaw eh. Puno ng tao. Doon tayo sa may balwa mga kasima.
Ah, Master, balita.
Good morning, good morning Master.
Ay, sana si Pulong ah.
Kahit si Wilfredo.
Ay, si Pulong ah.
Oh, kahit yung isa dito, si sir, ito oh, nakadali. Malaki rin.
Ito, tatalon-talon. <laughs>
<laughs> Eh mga kasima, si Wilfredo. Si Wilfredo mga kasima, pang pangatlong landed na to, pangatlo. Sige. Ayan. Sige, kaya mo yan. Nasaan? Pangatlo na to, pangatlo, pangatlo. Ayan oh. Sige. Ba't hindi tumalon? Tumalon na ba?
Ayun, doon din oh.
O si sabay-sabay na sila, si Sir Dixon din.
Sabi na.
Ay, laki oh.
Sir, ba't maghag maghagis ka? Ang dami na oh. Ayan na, ayan na. Sige.
Lagay, okay, okay na lang.
Pera dulas. Pera dulas. Lunok. Landed.
Landed, lakay. Thank you.
Oh.
Ah.
Ang kapal pala yung line mo. Ba't downhook?
Sabi ko sa'yo, hindi basta-basta pipitugin yung linya dito.
Ayan. Ayan mga kasima, ayan.
Ah. Shout out Colleng T V.
Ayan oh.
Sa Kalam, Hair Clip, Sir Arnel. Shout out.
Ayan, ayan, ayan mga kasima, pangatlo.
Ay, ito, baon sa ilalim pala eh.
Ayos. Ano ka?
Oh, pangat na to.
Tayo naman.
Pero na, lagi tayo dinala dyan.
Sayang din kay ano, Sir Dixon. Unhook. Oo. Ano? Tuyo, sinigang,
Ayan o, plato.
pansit, ayan. Kainan na, ayan.
Inang, nasa na ang kanin?
Oh, wala kayong kanin oh.
Nasaan na yung kanin ni Wilfredo?
Basta ako may kanin ako.
Ayun. May kilawin dyan ah.
Yes, nakabalwa.
Saan na yung bag? Ayan.
Tahani, Tasmim, si Basya, Tasmim ni.
Tawag na. Ang dami.
Ayan oh. Hmm, sa inyo yan. Bahala na kayo dyan.
Okay, na. Adobo.
Kain, kain! Ay! Sir! Kain na!
Kain, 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 kain.
Ito.
Kain na, kain na.
May kinilaw pala dyan, no? May kinilaw, oh. Mamaya na umagis, sir!
Sige na, kain muna tayo.
Para maraming huli.
Hmm.
Hindi masusunog.
Teli ka na.
Ito, oh.
Teli ka na.
Ipatong mo sa Kay ano, kay...
Kanino yan? Kaya naman.
Eh, hindi naman yan.
Oh, sige, sige.
Yan.
Sir Arnel.
Pagkapapatungan lang
Sir Arnel ka na.
Sige, sige. Ay, ito pa, sorry nga bro.
Tikman ng adobo ko lang. Alin?
Pa, yung kwantes palatag, pa nung ano kanin.
Oh, sinigang oh. Yun.
Iyon!
Oh.
Salamat sa blessing.
Yun lang, wala tayong panta. Kain na, kain na.
Oh, nantok na.
Ay nga.
Sir!
Ayun, oh.
Kain na naman ako.
Fiesta.
Nakikain na naman ng arsab.
Kanin tayo. Ah, sir.
Amin na yung...
Kikain na naman yung arsab, oh.
Kaya nga mas
Kain na!
Hmm, sige. Oh, sir, kanin.
Akin nga dyan. Akin nga dyan.
Kikain yung arsab.
Ah, sir. Sige. Bukasan namin yan.
Pagkuha ka ng ko ng ano.
Yan tuyo kay yan.
Oo, kinilaw oh.
Yan yung nahuli ko.
Haluin natin yung kanin na lamig at ano.
Ano, may pansit.
Bagong sa.
Sinigang tsaka kinilaw.
Ang dami.
Yung nahuli ko yan.
Ang dami pantuyo. Ayan, oh. Ayan.
Kainin nyo yung tuyo, nahuli ko yan para sa inyo.
Akin yan. Eto.
Ay na!
Oo.
Um,
Kaya akong sinigang nito.
Kanin, sabaw pala kayo.
Ito, tingnad ti manok.
Teka na, ay, ano?
Tiyo, tiyo tayo, tiyo.
Iyon, oh. Ito.
Oh.
Para an alam, alam mo naman.
kahit sabaw lang sa akin.
Tingnad ti manok.
Kahit sabaw lang sa akin, eh, okay na yan.
Wala, walang huli basta busog.
Oo.
Ilabas na ang ano, nakatago.
Hindi na.
Wala ba? Wala ba nakatago? Ito, sir. Gusto mo plato?
Suma yung adobo ko.
Yung
Kainan ng
Meron ako.
talakitok, ayan.
kainan ng mga mangingisda dito sa Kuwait.
Adobo.
Oh, adobe, adobe.
Lakay!
Mm, bahala kayo dyan. Mm.
Ah.
Sir, ano saan ang plato mo?
Gulay, gulay, gulay.
Ha?
Ito ang mga mangingisda sa Kuwait.
Tiyo, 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 tiyo.
Oh, plato mo na to.
Bakit?
Sa'yo.
Ah, dyan na maliit.
Kunin mo ito kutsara.
May kama!
Tingnan pa nga na ha.
Ano kutsara mo? Ito na.
Tututak ganun.
Ay nako, kami ha. Yung rinamas ko si Asin saka dinikos ko sa
Tuyo! Artista ba ako dyan? Kilawin. Fresh from dagat talaga yan, ha?
Ah.
paano na ha?
Ay, ito pala. Wala na palang kanin yan.
Sir, pengen sir. Ito, ako, akin na to.
Mm.
Ah.
Ito na.
Sinigang, fresh from dagat.
Yun, oh.
Thank you, kuya.
Ah. Ah. Ah.
Kaunti naman yan, sir.
Naku po, ang init. Sarap.
Napasok ka na ko. Apa, data ba't kantanan?
Mm, yan, oh.
Asa ni kaabay mo, si Dana. Dala kay si Dayo.
Gani, kilawan eh.
Data?
<clears throat>
Nakaway ko.
Tawagin mo kasi Sir Wendy.
Tama na mga takilawin pa.
Wen!
Ala.
Sa amin na to.
Sa'yo yan. Sa'yo na yan, master. Sabihin mo kay madam.
Mm. Oh. Hindi, may, may, may kasali yan, siyempre. Yan! Ay!
Hmm.
Ay, init. Sarap pala yung sabaw.
Kaya akong sabaw.
Hmm, diba? Halika, kuya ate. Sabaw, sabaw.
Abawgid, abawgid.
Ah.
<clears throat> Mm, sa'yo na to, oh.
Ate, bigyan kita.
Sabaw mo. Ayun, kuha ka na lang ako ng bago doon.
Ano, nagdakal. Gulay lang ako. Thank you, boss Nate. Ay. Sige na, tama na.
Masarap pala to, hindi malanta.
Salamat.
Awa na, laki, nagima.
Masarap pala to. Kala ko malanta.
Oo nga, ako din eh.
Baka pa siya. Yung isda na, yung lapis.
Di ba, di ba nagpulutan tayo niya noon ng birthday ni Sir Arnel?
Wala na. Basta.
Oh, meron ako na
Hindi! Ano ito adobo ka kayo eh?
Hindi.
Ano ito adobo? Kuya, hindi naman adobo. Tikman mo.
Manok, manok, manok.
Tikman adobo ko.
Adobong pato yan, nahuli ni Wilfred dyan nung nakaraan.
Hmm.
Kuya Sir Arnel.
Baka hanap-hanapin mo.
Akin, pahingi ako ng hotdog.
Yun.
Ay, baka Muslim pa, ha?
Thank you po.
Sir! D P D R.
Baboy ba yan?
Sabi mo?
Gago. May suka mo.
Sa baba.
Di sa ito panalo.
Lalo.
Hindi tayo makahuli ng ano, makahuli tayo sa
Oo.
Hmm.
Kawali.
Luto na ang huli natin.
ito na, ito na.
Dito na lang ako makikihuli.
Huli ng isa, huli natin lahat.
<laughs>
Hmm, sa inyo na yan.
Yun yun.
Hindi kita mahuli ng dagat sa kaldero, sigurado huli.
So, pa, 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 pa.
Ang tapa.
Wilfred, huwag kang maingay, matapang to.
Ate, magbabad na kayo. Kunin mo yung dala ko.
Lantal, tatalo na naman yan.
Sir, pinupuntahan kami ng ano mo.
Huling hair clip na to, sir. Ay!
Ha?
Huling hair clip, huling hair clip na to pang-anim. Dalawa yung dalawa yung sumabit sa akin tapos ay, ang laki.
Ito, malaki yan. Wawala eh.
Palubugin mo. Ay!
Malaki na naman yung pati ah.
Yan, yan, yan.
Land yan.
Hindi mo naman ako. Oh, yun. Talagang, oh, oh, oh. Sige, mag, sige, magyabang ka.
<laughs> Ilanded mo yan, iuwi mo yan, sir.
Sige lang, sige lang, palayo.
Ilan?
Sige lang.
Ah!
Ay, ang laki! Putang ina! Mamaw na mamaw eh.
Landed!
I- iuwi mo to.
Eh, Sir Kuling lang. Colleng T V lang ang sakalam. Yan oh.
<laughs> Ay! <laughs> Ayan mga kasima.
Labas yung hasan oh.
Mm. Ayan mga kasima. Nailanded natin. Ayan o. Ayos.
Labas pa.
Saan, saan?
Yan na, yan na. Yan na, yan na, yan na. Ay, yan na.
Ayun! Fish on! Fish on!
Natali, natali.
Fish on! Fish on! Fish on! Fish on! Fish on! Na nasaan nyo? Ano, kanino yun? Kanino yun? Hindi! Hindi!
Ito, ito, ito.
Apa, apa, apa.
Puta, layo ah.
Dito, dito ka lalapit ka dito.
Sander!
Dito ka, dito.
Apa!
Ayun na.
Ay, ay!
Sige, huli mo.
Doon ka sa harapan, Sergeant. Sir.
Na, huwag mahagi sir. Huwag mahagi dyan. Dito, dito, dito sa kabila. Dito ka mahagi sa kabila. Ang lupit niya! Yun! Nali ka na! Mayabang mo! Yan, ah, may si Kuling. Kanina eh, kanina iyak na to eh, walang mahuli. <laughs>
Hindi, nakuha pa yan.
Ah, ah. Sige, magagis ka muna. Nandyan sila sa gilid. Up, up, up.
Sige, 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 atake mo lang. Sige, atake mo lang. Nasabit pa puta.
Sige, sir. O, yun. Ingat sir, uh, Colleng T V.
<laughs> Ayun na. Malayo pa, sir. Mala malayo pa. Malayo, malalim pa, malalim. Huwag mong kaskas.
Hindi ka lang nakatingin. Ang laki!
Malaki na yan. Panalo.
Mas lunok! Lunok!
Wala, nawala eh.
Anong masasabi mo? Hair clip lang sa kalam.
Putol mo. Lupit.
Sir!
Ayos. Ang laki, nilunok niya talaga ng buo-buo.
Sir!
Oh.
Oh, ayos, oh, oh, oh. Ayos talaga.
Sir Arnel, may iuwi ka na. Tagisa nyo. Tagisa natin tatlo.
Uwi na.
Ay! Salamat! Hindi, nakachamba lang. Lunok na lunok, oh. Hindi kita yung hair clip, wala na.
Umuwi ka na. Yung mga may huli na, pwede na umuwi.
Lunok, oh. Lunok na lunok, oh. Lunok, lunok na lunok, oh. Ayun, oh.
Ah, grabe ba? Ang ganda ng tama.
Oh.
Laki.
Ayan mga kasima.